Tatakbo na naman ng mga tanga. Putang inang yan. Putang ina mo. Lalong-lalo ka ng simple kang tanga ka. Anong tatakbo putang ina ka? Ha? Umalis ka rito putang ina mo. Hindi ko kailangan ng kuto dito. <laughs> Putang inang bobo na to. <clears throat> Putang ina kang tatanga-tanga kang punyemas ka. Sige na, takbo na putang ina mo ka. Putang ina, nakita mo lang yung mas igi dyan, putang ina, tatakbo ka na. <laughs> Ha? Putang ina ka. Sasamahan mo pa si Japina eh. Putang ina ka. Sabihin mo yan, putang ina mo sa sarili mo, putang ina ka. Huwag kang magpaliwanag dito, putang ina mo. <laughs> Si Jamuna, putang ina, tatakbo na naman. Putang ina kang scrapyard kang tanga ka. Wala na, aalis na sila. Goodbye, goodbye, goodbye na naman tanga. <laughs> Takbo na. Hinabol lang namin yung mas nyo, putang ina, aalis na kayo. What the fuck? Putang ina kang simple ka, magtago ka na sa lahat ng pagtataguan mo kang tanga ka. Oh, ganyan tumakbo ang mga tanga. <laughs> Magpapasaway pag hinabol yung mas nila, putang ina. Wala na. Putang inang shit. Ganyan kakawik, putang ina mo kang simple ka't Japino ka. Ha? Wala kayong kakwenta-kwenta sa Yahoo, putang ina nyo. Dapat sa nyo, putang ina, pinapalik sa putang inang tae. <laughs> Hinabol lang yung mas nila, putang ina, aalis na. What the fuck? Ganyan na ba lang kayo, putang ina, katatag? Ha? Matatakutin pala tong mga to, putang ina mga to eh. Lalong-lalo tong simple na to, putang ina. Akala mo naman kung sinong mayabang, putang ina. Wala namang ipagyayabang. Putang ina kang piling kang tanga ka. <laughs> Sige na, putang ina mo. Ha? Huwag niyong tantanan yung room niyo, mga bobo. Putang ina, mga damulag to. Magpapaalam lang, putang ina, tinatagal-tagalan pa. Hinabol lang yung mas nila, putang ina, panay paliwanag na. Di ba? Putang ina nyo. Masyado kayong nagpapaka-arkitekto, putang ina kang simple ka. Lalong-lalo ka ng Japuta ka. Ha? Pinakantot ka lang sa Japan, putang ina mo, akala mo kung sino ka na. Ha? Putang ina kang bayawak ka. Hindi ka naman kilala sa Yahoo, putang ina mo eh. Ha?
King ina ka. <laughs> Kilala ka ba, boy? Ha? Putang ina mo ka. Huwag kang magpaliwanag sa typing, putang ina mo. Ha? King ina kang tanga ka. Nahihiya ka pang lumabas, putang ina mo. <laughs> Putang inang simple na to. Pasawsaw naman to putang inang animal na to eh. Akala mo putang ina mo ka, makaka-score ka na. Ha? Putang ina mo. Wala ka pa rin kakwenta-kwenta. Ayun, tumakbo ang tanga. Putang ina kang simple ka, umalis ka rin dito, putang ina mo. Bawal ang mga aso rito. Putang ina ka, pipitsugin kang tanga ka. <laughs> Ganyan mga YouTube viewers. Ang mga locking clan. Putang ina, nag-join force pa yung MC clan at saka putang ina mga Y-Expo. Wala din. Wala din nangyari. Kundi putang ina, lumabas. Tinutukan lang ng 180, 154 na VC, putang ina. Na high blood na. <laughs> Putang inang shit. Walang kwenta. Putang ina, puro mga estupido talaga mga lumalaban sa amin eh. Di ba? Ayun. Kita nyo naman si Japuta. Iniba pa yung ID. Aalis lang putang ina. Binagal-bagalan pa. Hindi na lang lumuhod bago umalis. <laughs> Sasabihin sana, putang ina, pasensya na amo, binugbog nyo na naman ako. <laughs> Ikaw naman simple ka, putang ina mo ka. Ha? Huwag mong tantanan yung room mo, putang ina ka. Pag kami lumusob dun, putang ina mo, tsakin mo, putang ina ka, na hindi ka sasarado. Ha? Dahil hindi kami nagsasara, putang ina ka. Sinasarado lang namin yung putang ina lumalaki ang ulo. Putang ina mo. Masyado kang nagbabalimbing, putang ina ka eh. Wala ka namang alam eh. Nahihiya kang mag-type, putang ina ka. Ha? Kaputa-putahan ka ng hinayupak kang tarantado kang mongoloy kang puwa ka ng ina mo. Yan, putang ina. Wala na, putang ina. Ayan ang mga bas ni Japuta, oh. Naka-stay pa. Putang ina ka. Japayuki. <laughs> Nagpakantot na naman siguro yun sa putang inang matanda. Kaya ayun, putang ina, inarkila na naman ng mga matatanda kaya umalis. <laughs> Yun lang naman ang dilihensya nun sa Japan eh. Di ba? Putang ina ka. Ang yabang-yabang mo, putang ina mo. Pag nandyan na yung mga nagmamas, putang ina, wala na. Takbo na utol. Putang inang shit. Ganyan bang malalakas? Napaka-weak para putang inang mag-angas.
Lalong-lalo ka ng simple kang tarantado ha. Aasahan mo putang ina mo, gagawin ka namin putang ina parang kuto! Na hindi mga sinasanto putang ina ka. Ha? Putang ina mo, masyado kang lumalaki utak mo putang ina ka eh. Ha? Gusto mo sampalan mo yan putang ina tayo para naman putang ina hindi lumapad. Putang ina ka. Hindi ka makalabas-labas putang ina mo dahil putang ina ka. Alam mong nasa YouTube ka. King ina mo. <laughs> Wala na putang ina. Sasabihin putang ina, pasensya na utol. Masyado silang malalakas para sa atin. Putang ina ka. Patay gutom kang mongoloid kang puwa ka ng ina mo. At king ina mo uli. At king ina mo noon. At king ina mo ngayon. <laughs> Putang ina bobo na to. Pipitsuging tanga. Eh, putang ina kang inutil ka. Magmas ka pa putang ina mo. Huwag kang mahiya. Putang ina ka, wala ka namang hiya eh. <laughs> Pahiya-hiya ka wari putang ina ka. Hambalusin ko putang ina pagmumukha mo putang ina ka eh. Putang inang damulag na to. Magmas ka na putang ina ka. Dali. Putang ina mo. <laughs> Nagmamas na naman si Nayupak na Japino. Saka na naman magyayabang mamaya. Putang ina. <laughs> Maglalak tapos putang ina. Locking lang din naman ang laban. Ay nako. Putang ina, nakakasawa pag yung ganyan ang laban. Kung lumabang ka, lumabang ka ng parehas. Hindi yung lagi na kang napapalamangan. Pag ikaw naman nalamangan, putang ina, wala kang magawa. Putang ina. Lagi ka na lang kinakawawa, putang ina ka eh. Hmm? Tulad nga sabi ni Error, putang ina mo, hindi, hindi ka makakabawi sa kanya. Dahil mas mautak siya kaysa sa'yo. Putang ina mo kang simple ka. Pipitsuging tanga. Moron of Yahoo. Pweh! Putang ina mo, sarap mong duraan. Sinama pa si Japina. <laughs> Yung puta ng Japan. <laughs> Nag-o-order na naman ng putang inang matanda para magkapera. Putang inang shit. Yan guys, salamat. Kitang-kita nyo na naman kung paano patalsikin ang mga putang inang mga tanga.